Dapat tigilan na itong korupsyon sa administrasyon ni BBM at may mananagot. Kasi hanggang ngayon po, wala naman nakukulong. Tsaka sinabi pa ni BBM na hindi kasali yung pinsan niya na si Romualdez sa investigasyon. Eh, budol na naman. Kumbaga sa sabong eh, masyado namang ano yan eh, ano na na eh, dinaya na na, di ba? Parang ang ano natin dito, paano natin si BBM maasahan na siya magreforma kung ganyan siya magtakip-takip na lang siya sa kay Romualdez dahil takot siya na mga sekreto niya mailabas din ni Romualdez? Paimbestigahan niya muna si Romualdez. Ipa-freeze niya muna ang mga assets ni Romualdez, maniniwala ako sa kanya. Ang sa ngayon, di ako naniniwala sa kanya kasi ang hirap naman kasi si Bongbong, lagi na lang tulog. Ngayon lang nagising yata ito, 3 taon na eh. So, Mr. President, galaw-galaw naman kayo dyan.